Talagang salute nga dito kay Tyrese Haliburton para nga sa ginawa niya dito sa isang Pacers fan na ito. Well, kung hindi nyo pa nakita ang video clip ay ito ngang isang Pacers fan ay pinagtripan ng mga Knicks fans during sa celebration nga nila nung mag-advance ang Knicks dito nga sa Eastern Conference Finals. At ito, silipin natin ang ginawa ng mga Knicks fans.
Nah. Oh! Oh! Nah. Oh!
Yo!
Shit, she's trying to save the day. <laughs> Oh shit. Yo. Nah. Let me let me get a fuck.
So talaga nga namang O A ang mga Knicks fans dito. Hindi nga magandang kanilang ginawa at maraming hindi natuwa sa kanilang ginawa dito sa isang Pacers fan na ito na umabot ba nga sa kanilang pananakit dito nga sa isang Pacers fan. And actually, nabulgar nga na isang firefighter, isang volunteer na bumbero, ito nga ang kanilang pinagtripan at inatake dahil lamang naka-Pacers jersey. At ito nga ang video clip na ito ay talagang nag-viral nga na umabot nga kana Tyrese Haliburton pati na rin sa team ng Indiana Pacers. Kaya naman sa isang interview ay ni-reveal nga ni Tyrese ito nga ang kanyang planong gawin pati na rin ng Pacers organization para nga dito sa Indiana Pacers fan na pinagtripan ng Knicks fans. Ito, panoorin natin ang sinabi ni Tyrese.
Uh, Pat told me he found you yesterday, called me. I said, I gotta get on the show and talk to him myself. Um, I wanna personally bring you and a plus one out here, uh, to come to game four, uh, here in Indiana. I'll bring you guys out here, put you guys up, get you guys seats to the game. The Pacers, everybody in our organization wants to make sure you're taken care of.
Yo.
All the team's excited to meet you. Uh, we, we, it's all we've been talking about.
Oh, man. That's awesome. Yo.
Everybody's seen the video. So, man, we wanna bring you out here. And, uh, yeah, man, I'm really excited about that.
Never mind. Hold on. But hey, oh, yo, thank you. I just wanna say thank you, Tyrese, man. Yo, you are awesome. The, the, the team is awesome. I appreciate that. And, man, let's go Pacers, man. Let's go Pacers, man.
We'll see you on
So ayon na nga mismo dito sa franchise player ng Pacers at sabi nga daw ng organisasyon ng Indiana ay they will fly out. Ito nga Pacers fan na ito, may plus one pa nga daw yan. So dalawa ang libre na papapuntahin dito sa Indiana para manood ng game number four between the Knicks and the Pacers. At talaga nga namang napakagandang gesture nito para kana Tyrese Haliburton at sa Pacers team. At talagang hahangaan daw natin ang kanilang ginawa para nga dito sa kawawa nga na Pacers fan na isang firefighter sa New York. So talagang big salute para nga kana Haliburton pati na rin sa Pacers sa kanilang napakagandang gesture na ito.